Uh, magandang araw po. Nandito po kami sa aking area. Kami po ay, ako po ay magagrass cutter kami. Dalawa po kami ng aking kasama. Ah, uh, si masyado nang mahaba ang damo. Uh, di na namin kayanin sa tabas-tabas lang tsaka bunot. Kaya ginamitan namin ng grass cutter. Pero hanggang kung saan lang kaya ng aming uh, gasolina. Kasi isang sali na lang gasolina namin, maubos na. Sige, paandarin na na po namin. Mahaba yung ano namin. Tansin na naikabit niya. Papalitan ko po ng maiksi. Ito po. Papalitan ko ng bago. Tansi, dalawa. Yan po, ikakabit po dito. Ito po ikakabit. Taas nyo. Kasi masyadong ano eh. Yan, nakakabit na isa. Ah, isa, isa, isa pang isa. Eh, isa naman eh. Malakas tong ano, tansi na. Mga tansi na ganito. Sige po, umpisa na naman namin ulit. Um Medyo konti na lang ang gasolina namin. Ayan na po, hanggang dito ang nagawa ko. Ayan. Ah, may konti pang natira pero lilipat lang kami sa iba. Yan po yung grass cutter. Ito na lang pong natira ng gasolina. Yan po, kukunti na lang po. Kunti na lang magagawa niyan. Ah, kailangan din ipahinga para napagod din po. Sobrang init. Yan, dito na lang ang video ko. Ah, maraming salamat po. Lagi po ka, huwag niyo pong kalimutan ha. Paki-click niyo ako, paki-follow. Notification bell po, subscribe niyo ako. Para lagi kayo updated sa mga bagong upload kong videos. Magandang magandang araw po sa inyo. Mag-ingat po kayo lagi. Kasi tag-ulan na. Mabuhay po kayo.